Hello mga friends. Ito po ang sitwasyon ngayon. Konti lang ang customer. Ayan. Kaya ito mga tela namin. Oh. Medyo kalma lang ngayong araw na to. Kaya pasyal-pasyal muna kayo dito sa aking store, sa aking trabaho. Mamili muna kayo ng mga telang gusto niyo dyan. Ito nga pala yung mga ano yan, mga tuwalyoli, yung mga panyo pagkakain. Bale, nakadivide na siya sa 6. Yan. Tapos ito naman hanggang doon sa dulo. Yan. Puro tela rin. Kaya napapalibutan ako ng tela rito. Ito naman mga may ano, lipstick. Yan. Isa lang ang customer ko ngayon. Nag-alisa na yung iba. Ito naman mga tela. Botone. Yun naman yung mga ginagawang tuwalya. Yung mga ano tawag nito sa atin? Tuwalya rin ba yung tawag niyan? Yung nilagay sa lamesa. Kasi tuwalya sa Italian. Ito yung pinakamantel sa Pilipinas. Tapos ito naman, eh, impermeable, yung hindi nababasa na mantel. Waterproof. Pero American ang style niya. Ito naman mga piquet ang tawag sa mga bata. Yan. Tapos, dito yung mga kinikilo na. Yung mga ganito. Ito is espuma, tuwalya yung ano yan, Pilipinas. Tapos ito naman yung neoprene. Yan. Ginagawa rin yung mga jacket, yung mga tahi niyan ay nasa, yung tahi niyan ay nasa ano, nasa labas. Ay medyo kalma lang ngayong hapon. Lunes ngayon dito. Bale, anong ngayon date ngayon? 9 September na, September. February 9 ngayon. Kalma lang ang panahon ngayon.
Tapos ito naman, mga fake leather, yung mga yan. Kinikilo rin yan, 105 ang isang guhit. Ang ganito. Ito naman yung mga pang ano, pang summer. Malgina ang tawag dito. Jersey. Ito naman lycra, yung mga ginagawang costume de banyo, yung mga pang swimming. Dito naman yung mga kortina. Yan. Jersey. Ito mga kortina sa taas. Yan. Kaya to. Ang umpisa namin dito, 9:30 ng umaga hanggang 1 ng hapon. Tapos, balik kami ng 2:30 to 7:30. Okay? Bye-bye.